Good morning! So, pakita ko lang, no, kung paano ako mag-graft. So, sa grafting, kinahanglan kompleto atun gamit, which is may grafting knife kita, may cutter, grafting tape, may alcohol, kag cotton. Then, may plastic kita, which is ginagamit natun dya karon pagkatapos graft. May seedlings kita. Kag kinahanglan sa seedlings, turukun natun, no, ang ana nga puno, which is medyo bahul run tana, nga kaya run tana isugpunan. Kag ang atun nga scion, amo dya, kinahanglan ang scion natun magkapareho ang ana nga bahul. Para karon sa pag-graft, kon itabo natun, ma-match tana, no? So, maamo run karon ang scion natun kadya, o, ginpanghukas natun ang ana nga dahon. Kag kinahanglan tanan dya nga atun nga tools na-sterilize gid tana, no? So, bali, ma-start na kita grafting, no? Una, sterilize natun anay ang mga tools, no? So, dya, punasan natun anay kang alcohol. Then, dya ay pa gid, punasan natun. Next is cutter. Then, pwede na natun i-cut, no? So, turukun natun dya. Huksun natun ang mga dahon. Then, cut natun, no? Kag sugpunan natun kang scion nga dya ay. So, ang dya nga scion, ipang-cut natun ang mga dahon, no? So, amo run tana dya. Then, after kadya, baluton natun ka grafting tape. Pero, butangan natun ka distansya nga i-cut natun karon, no? So, amo kadya. Balot natun da, no? Para indi magsulod ang tubig.
So, amo run tana dya. Then, ang dya, gamit kita. Amuhon natun kadya, oh. Kihada natun, no? So, kihada natun both sides. Ang tawag dya kara is cliff grafting. Then, applyan natun kadya. Kung gusto nyo, pwede man indi, para magnipis tana, no? So, amo run tana dya, makit-an nyo. Bukun pareho, no? Daw gamay ang sa pihak kag ang labug ang sa pihak nga pag-slice. Then, after that, dya, kita nyo dya ay, i-cut natun sa center, no? Amo ra ang type ka cliff grafting. Hinay, dahan-dahan lang. And then, after that, pasulud natun dya. Kinahanglan sentro gid tana, no? Yun. So, makita nyo? Center. Kag wa't sobra, insakto lang, no? Then, apply kita grafting tape. So, dapat sakto lang, no? Amo lang da kalabug. Then, bugkusun natun, no? Tabunan natun kang grafting tape. So, kaptan natun kag ibugkus. Kinahanglan hugut, no, ang pagbugkus ta. Then, butangan natun kag hugtun. So, di ba? Tapos run. Amo ya ang ginatawag nga grafting. After that, kay tapos run tana, suukan natun kang plastic. Ana ka ice candy ang gamit.
Amo run tana ya, cliff grafting ang tawag, no? Makit-an nyo ra, after 2 weeks, may nagatubo run didya kara, mga nagasanga, no? Ma-start dya sa babaw. So, maman-an nyo ra nga buhi run tana, no? So, amo run dya ang cliff grafting. Ang gamit ko, lemon ang dalum, ang ibabaw na is calamansi. So, cliff grafting.